Mga idol, hanapin natin yung ahas dito. Na may nakita raw na ahas dito kahapon sa likod ng ating palahihang manok. Hanapin natin, idol. Baka kagatin ang ating mga alaga dito. Hanapin natin sa mga puno. Ayan, oh. Kaya, mga idol. Ito, ano to? Ito, parang balat to ng ahas, ah. Nga, balat nga ng ahas. Nagpalit siguro ng balat ang ahas dito. Ano, tingnan niyo, mga idol, oh. Bago pa. Malansa pa, mga idol. Yung bagong palit lang yung ahas. Yan, oh. Mahaba, malaki pati. Malaki yung ahas na to. Na, yan, oh. Ang damit niya, oh. Kung sa tao ang damit niya to, damit. Oh, palit. Malaki. Malaki na ahas, mga idol. Ayan, oh. Malaki, mga idol, na ahas. Delikado to sa mga alaga natin. Nakita daw dito kahapon ng aking anak, mga idol. Bakit nagpapalit ng damit ang ahas? Comment lang po, idol, dito sa baba. Thank you for watching sa mga nakakaalam. Comment lang po <clears throat> kung bakit nagpapalit ng balat ang ahas. Thank you for watching. God bless.